Meron ka ba ng five piso bagong bayani error coin na hinahanap namin? Watch this video. Magandang araw mga katroopers and welcome to our channel. So what we have here is five piso na bagong bayani. Ang composition nito ay nickel brass. Ang weight ay seven point seven five grams, diameter na twenty-six point nine millimeters at may thickness na one point nine millimeters. So ang obverse naman at reverse ay ang nakikita nyo na yan. Tapos, ang hinahanap namin na five piso na ah, bagong bayani na error coin ay yung walang mint mark. Gaya nitong papakita kong picture sa inyo. Ayan, tignan nyo. Ayun, di ba walang mint mark? So, yun yung hinahanap namin. Ito, here's a closer look. O, di ba? Now, compare natin doon sa may mint mark. Ito naman yung may mint mark, pakita ko sa inyo. Ayan. Tapos ito yung wala. See the difference? So, kung meron kayo ng nasabing barya, maaari nyo i-post ang video o litrato sa R R Coin Troopers slash coins. At ilakip ang code na zero nine R R zero nine two seven one five E. Importante na ilagay nyo yan ha. At ito nga pala ibabayaran sa halagang eighteen thousand. Depende yan sa kondisyon, pwedeng tumaas pa yan kung maayos yung kondisyon. So amin pong susuriin ang inyong mga pinost at kapag pumasa sa aming pamantayan, kayo po ay aming kukontakin para sa proseso ng pagbili. Salamat po. Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!